Sa mga bro, meron tayo naman tayo dito Samsung na cellphone. So ang senaryo nito mga bro, sabi ng customer, sira yung pindutan ng power button niya, no. So ang gagawin natin mga uta dito sa akin, Cherry Mobile. Ayan o, yan ang kanyang switch. Sana magkaparehas. Ayan. So tara na mga bro, samahan nyo ako kung bago pa lang sa akin channel mga bro, sa PAD'Z Mobile Phone Repair tayo. Channel, pabisita na lang, huwag kalimutan i-like, i-follow, i-subscribe yung ating channel para maabot po tayo ng 1,000 subscriber. Ayan. Tanggalin na natin. Ito yung ating tools. Bubuksan natin. Ayan. Meron ba ito na rin yung isa? So, kita na lang natin para makuha yung switch. Ayan. Ito pointed. Tweezer gamitin natin kasi pointed to mga bro. Dali ako nito noon.
Ayan mga bro. Ayan yung switch niya. Kailangan lagyan natin ng button. Wala naman kasi ako na wala. Ako ng button. So, Shopee. Kaya dito. Wala na kasing LCD na ito mga bro. Kaya na lang natin.